Wen, dati lagi pabalasang ni oh. Oh, anyo pala bebenta ta ice cream nyo ta siyak bang bayad no man sera nyo.
Ala, kadi garot nangina.
Oh.
Vlogger ka, tito?
Why?
Ay, vlogger.
Ha, nga vlogger. Vlogger.
Ala, ala. Nya tito.
Oh. Ano ang inu ano ang kinakain ng unggoy?
Banana.
Ayun, galing, banana, tama. Ano ang inaakyat ng unggoy?
Puno.
Ayan, magaling. Ito yung katanungan ko. Ano ang pantalon ng unggoy? Anong kinakain ng unggoy?
Saging.
Saging, tama. Ano ang inaakyat ng unggoy?
Puno.
Punong galing. Ano ang pantalon ng unggoy?
Anya, Joy.
Balahibo, hindi. O ano?
Skin.
Hindi.
Jeans.
Ha? Jeans? Hin- Mami jeans, hindi.
Mommy jeans. Pantalon, rip jeans.
O, ripped jeans, hindi.
Jogging pants.
Ano to? Jogging pants, hindi. Ano?
Anya.
Ayan o, yung ice cream nyo. Oh, ayan, o, libre ko ko kayo dyan. O, ano?
Ala, inyo pantalon na di monkey.
Okay. O, ito na yung kasagutan. Eh, nakuha ko na yung oras. Ang kinakain ng unggoy ay saging.
Saging.
Ang inaakyat ng unggoy ay puno.
Puno.
Ang pantalon ng unggoy ay paa. Tama, hindi?
Pantalon.
Panglagtuna niya at paglagtuna saka. Ayan.
Other question.
Ayan.